Hapon sa inyong lahat. Ako po si Prince Doren Secochoco, ang tagapagbalita ngayong araw.
Ako si Christian Sigidibano, ang inyong ikalawang angkor.
Ano nga ba ang ganap na kompetisyon?
Ano nga ba ang diganap na kompetisyon?
Ano nga ba ang ganap na kompetisyon? Punta sa iyo, magdadaro.
Aling Nena, ano nga ba sa iyo ang ganap na kompetisyon? Maaari ka bang magbigay ng mga halimbawa?
Ah, ganap na kompetisyon. Ang mga ipinagbibiling produkto ay walang pagkakaiba. Maaaring pumasok sa pamilihan ang nais na magsimula ng negosyo. Ito ay tumutukoy sa pangangailangan ng tao tulad ng bigas, isda, prutas at gulay at iba pang kailangan ng tao habang nabubuhay.
Salamat, Aling Nena. Balik sa iyo, Pochoko.
Maraming salamat, magdadaro.
Kung merong ganap na kompetisyon, meron ding di ganap na kompetisyon. Ano nga ba ang di ganap na kompetisyon? Punta sa iyo, Diaz.
Aling Rosa at Aling Giselle, ano nga ba ang di ganap na kompetisyon? Maaari ba kayo magbigay ng mga katangian ng monopolyo?
Ang halimbawa ng di ganap na kompetisyon, ito ay binubuo ng mga sumusunod. Una ay monopolyo. Katangian ng monopolyo. Isa lang ang nagtitindi o nagmamay-ari, pamilihan. Ito ang nagtatakda ng presyo at walang nagagawa ang mamimili.
Produkto na walang kapalit. Tanging ang kumpanya o bahay kalakal ang tanging mapagbilhan ng produkto. Kakayahang hadlangan ang kalaban. Halimbawa ay ang kuryente, transmission ng tren at tubig.
Balik sa'yo, Gintibano.
Maraming salamat, Diaz.
Ang aming gawain ay magbabalik pagkatapos ng isang patalastas.
Ang pag-ibig natin parang instant coffee. Mabilis gawin pero hindi nagtatagal ang timpla.
Kami ay nagbabalik batay sa World Intellectual Property Organization.
Copyright, isang uri ng intellectual property right na tumutukoy sa karapatang pagmamay-ari ng isang tao, maaaring kabilang ang mga akdang pampanitikan o literary works o akdang pansining.
Halimbawa ng copyright, aklat, musika, paintings, eskultura, pelikula, computer at iba pa.
Nauuhaw ba kayo mga tol? Mag-Nature Spring Mineral Water. Ang tubig na sure na. Handa sa init, handa sa stress, at handa sa mga biglang desisyon, sagad sa energy, kagaya ng ipinakita ninyong dalawa.
B. Patent. Pumoprotekta sa mga inventor at kanilang imbensyon. Ito ay ipinagkakaloob ng gobyerno sa isang inventor upang mapagbawalan ang iba na gawin, gamitin, ibenta, iangkat at iluwas ang imbensyon niya kapalit ng pagsisiwalat sa publiko ng mga detalye ng kanyang imbensyon.
Trademark. Ang paglalagay ng mga simbolo o marka sa mga produkto at serbisyo na siyang nagsisilbing pagkakakilanlan ng kumpanyang may gawa o nagmamay-ari nito.
As três ela mama, então eu, tu, nós bota nela. O bonde chegou, esperador de
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet, sweet.
Monopolistic competition. Di ganap na kompetisyon gamit ang halos parehong mga produkto.
Marami ang nagtitinda ngunit may isang kumokontrol sa pamilihan at sila ang nag-entrepreneur o negosyante. Magkakapareho sa uri ng produkto, magkakaiba sa pa- packaging, labeling, presentation, maging lasa at flavor. Halimbawa,
Anong masarap na kape? Ano? E di, yung kapiling siya.